Tila nga may sagot na ang aktres na si KC Concepcion sa kumakalat na balitang hiwalay na sila ng kanyang rumored boyfriend. Nilabas kamakailan ni KC Concepcion ang kanyang birthday salubong sa kanyang vlog. Sa kanyang birthday celebration sa kanyang ika-39 na kaarawan ay dumalo ang mga kaibigan at ilan sa miyembro ng pamilya niya na ginanap sa kanyang bahay sa Casa Cristina. Bagamat wala ang kanyang rumored Filipino-Swiss boyfriend na si Mike Wuthrich, ay nagpadala raw ito ng flowers at sweet card. Tinawag niya pa itong Swizzy na tila kanyang endearment. "Special thanks to Swizzy who is in Switzerland for sending me my first beautiful birthday blooms that lit up the mood and the whole room." Aniya, kamakailan ay kumakalat ang mga ulat na tapos na umano ang relasyon nina KC at Mike, bagamat hindi pa kinukumpirma ng dalawa na may relasyon na sila. Nagsimula raw ang breakup rumor matapos mag-post si KC ng nakakaintriga na mensahe sa kanyang Instagram. "Clean your spaces, your house, your room, your car, your mind, your heart. New things are coming, make sure you're welcoming them properly." Sa isang hiwalay na post, sinabi ni KC, "Live life in full bloom. All the flowers of all tomorrow start with the seeds of today." Kamakailan lang ay nag-post ng sweet birthday message si KC Concepcion para sa rumored boyfriend na si Mike sa kanyang Instagram story sa gitna ng mga chismis sa breakup. Sa Instagram, ipinost ni KC ang mga sumusunod kalakip ang larawan nila. "Happy birthday, Swizzy," panimula niya. "Thank you for being the player 1 to my player 2. I enjoy every adventure you take me to and I'm proud to see you overcome every challenge life throws at you. I so enjoy your smile when I see it, so keep smiling." Isinulat ni KC, "Despite the distance, there's a reason God made our paths cross." Deklara niya, "It's exciting the good things He has in store for us, and for you. Enjoy today. Happy birthday. Let's celebrate you." Dagdag pa ni KC. Kamakailan lang din ay nagpost ng kanyang birthday message ang Filipino-Swiss para kay KC na nagdiwang na kanyang ika-39 na kaarawan noong April 7. "Happy birthday, KC Concepcion, I hope you find what you deserve," caption sa post ni Mike.